Pero beyond twenty-six years old, may benefit pa ba ang bakuna?
Ayun nga.
Ayan.
Hmm.
I would say yes.
Meron pa.
Pero individual ang counseling niyan ha. Pupunta kayo sa inyong healthcare provider kasi baka sabihin, o dahil nabakunahan na ako, protektado na ako in my life, hindi na ako magkakaroon kahit kailan.
Mhm. Mhm.
Remember na ang bakuna rin natin, yung nonavalent, nine strains yung kaya niya, yung quadrivalent, apat. Paano kung ang dumapo sa yung strain, eh wala doon sa
Yung the rest.
Naku.
coverage ng bakuna?
Eh, forty yung delikado,
Kaya nga, Dok.
Diba?
forty-six.
forty yung transmitted via contact.
Hmm.
So, hindi mo pa yun masusure. Pero, ang maganda kasi is that, amongst this forty, eh, sixteen and eighteen, di ba, yung pinaka number one cause, covered po yun ng bakuna.
Nine.
Mhm.
So, why not, di ba?
Mhm.
So, hindi pa, hindi po natin pinipigilan ang twenty-seven years old pataas na magpabakuna. Hanggang forty-five years old, nagbabakuna kami nito.
Mhm.
Or kung we deem na candidate po yung pasyente.
Hmm.
Depende dun sa kanyang history, no, na makukwento sa atin.
After nun, Doc, ah, how often na kailangan po magpa-vaccine po ulit?
Pag nakumpleto mo yun, walang mga booster, actually.
Ah, tapos na, yun na yun.
Ah.
Oo, hindi kailangan.
Yun talaga.
Mm-mm. Ngayon, yung iba, kunwari, in their lifetime, nakapagbabakuna sila ng quadrivalent. Kasi dati, yun lang yung lumalabas, yung pang-apat eh.
Hmm.
Tapos recently, lumabas yung nine strains yung kaya. There are studies na sabi, pwede naman. Para rin magkaroon ng benefit dun sa ibang strains.
Mm.
Mhm.
Opo.
Mhm.
So why not, 'di ba? Pero yung iba, kontento na dun sa quadrivalent, anyway nga, uh, yung sixteen and eighteen mako-cover. And yun yung pinaka-common na strain.
Oo.
Dok, nasabi nyo kanina na, na pwedeng magka-cancer kapag may H P V, di ba? Pero yung H P V lang, Dok, talaga yung meron siya. Pwede pa rin po ba niyang ikamatay yun?
Hindi. Kasi nga, 'di ba, as a virus, dalawang bagay yan.
Mm-hmm.
Can be cleared totally from the body. So, hindi eh.
Hindi.
Talagang kung magde-develop lang siya ng cancer, yun yung talagang detrimental for her. So, kailangan mapigilan natin, paano ba hindi magiging cancer na totoo yung H P
Ayun.
Mhm.
V? Alam nyo, ang kalaban ho kasi talaga, pagka nagkaroon kayo nito, dinapuan kayo ng H P V, ay yung mahina yung resistensya nyo. So, we take efforts para tumaas yung resistensya.
Mm. Mhm.
Kasi syempre, kung mataas ang family history ng cancer, parang medyo dehado ka na ng konti eh.
Mhm.
Diba? Hindi naman po porke ang lola, ang nanay nagkaroon ng uh, cervical cancer, magkakaroon kayo.
Trigger.
Hindi eh. But the history na may cancer sa pamilya nyo is one.
Mhm.
Kasi kung halimbawa, ikaw ay nag-engage pa dun sa mga risk for developing it, dun lang tumataas lalo yung risk mo for having it. So, nothing beats yung pagkakaroon talaga ng healthy lifestyle.
Hmm.
Pagkaroon ng enough sleep, pagkain ng masustansya, pag-iwas sa smoking, sa mga ibang bisyo.
Mm.
Kasi ultimately, ito yung makaka-protect sa immune system ninyo para, kunwari, kayo ay biglang nagkaroon ng infection na to, kayang-kayang i-clear ng body ninyo.
yung virus.
Dok, sa mga may mga H P V naman at medyo na ano na, parang na tatakot na sila kasi may mga na, nakakapa sila ng mga warts. Kailangan ba, mas advisable ba na hintayin na lang, self-limiting naman yung virus na to, or may mga pwede naman silang gawin para mawala yung mga warts na yun, maalis?
Well, kagaya ng sabi ko, kahit na yung warts, benign yun, ibig sabihin nun kasi susceptible ka na to have yung cancerous types, di ba?
Mm.
So sa may mga genital warts, ginagamot natin yan. Paano? Pwede pong uh, doktor ang nagtitreat medically, pupunta kayo sa clinic, meron kaming gamot na ilalagay para masunog ito.
Mm.
Pwede rin naman pong meron kayong isa-self-apply. Hindi nabibili sa mga kung saang-saang
Yun na nga, Dok.
Mhm.
platform, ha. <laughs> Kailangan pumunta kayo sa amin. Bibigyan namin kayo ng reseta for imiquimod. And yung iba, dahil sa sobrang dami, kunwari, cauliflower na, mukhang broccoli na.
Mm-hmm.
Kailangan nito electrocautery or excision, kailangan ng tanggalin. Hindi natatapos doon yung problem. Siyempre, dahil nagkaroon kayo nito, kayo yung kandidato ngayon na bigyan namin ng bakuna. Kasi para ma-prevent yung pag-recur.
Okey.
Kasi pwedeng paulit-ulit, ha, lalo na yung benign types.
Mm-hmm.
Lalo na kung hindi ka pa nagbabago sa iyong uh, high, uh, high risk na behavior, no? Yung risk-taking behaviors nyo.
Mm-hmm.
So, babakunahan natin in the hope na hindi mauulit. Tapos, candidate din kayo na magpapapaps. And ang gold standard nga ngayon, starting at the age of thirty, ay yung H P V D N A testing.
Yun ang D N A.
So, yun.
May mga medications ba, Dok, na like mga pinapainom kayo kung sakali, kumbaga worst case o kaya lumalala yung kanilang, kumbaga yung manifestation ng H P V nila or wala pong gano'n?
Wala naman.
Mhm.
And again ha, hindi kasi lahat na diagnose na may H P V.
Mm-hmm.
I mean, uh, ang unang manifestation nga ay pwedeng dahil may tinubuan ng warts.
Mm-hmm.
So yun lang, right? Yung iba naman, dahil nakita namin sa pap smear, abnormal. So sila rin yung nagbe-benefit na sila yung tinetesting. Kasi baka akala nung iba, eh lahat na lang pwede mag-avail, patest tayo. Ang mga lalaki ba nagpapatest? Hindi rin. Ang sa akin, ang pinakamahalaga kasi talaga is you know na ito ay isang sexually transmitted infection. In fact, one of the most common ones that we see.
Mm-hmm.
So, importante na tayo ay mag-engage sa safe na contact na tinatawag. Dapat responsible tayo doon.
Mm-hmm.
And of course, bukod sa maayos tayo sa pangangatawan, no, eh dapat faithful tayo sa mga partners. Kasi yun yung ultimate uh, way para makaiwas tayo sa mga sexually transmitted infections, pagiging monogamous.
Yun.
Mhm.
Pero Dok, naisip ko, ano po ba yung mga risk kung sakali nga na nahihiya siguro siya magpa-check, tapos nag-self-medicate siya? Kasi yun nga yung nabanggit niyo po, may mga, may mga topical creams na nilalagay sa mga ganyan para daw mawala yung warts, na yung para siya sa ibang warts, pero ginamit nila sa mga genital warts nila.
Uh-uh.
Safe po ba? Ano po ba yung mga risk para sa mga ganong tao?
Number one, pwedeng hindi gumagaling. Nagkakaroon ng secondary infection kasi pahid sila ng pahid, tas andun din, nagkakaroon ng infection, mas lumalala.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Or yung iba, gumaling saglit, babalik paulit-ulit. And kagaya nga ng sabi ko, kailangan makita kasi anong klase ba to ng warts. Di ba nga sabi ko, maraming strains ng H P V. Tandaan niyo yan. Although, meron tayong mga strains na wina-watch out for. So, mahalaga, dahil nagkaroon ka ng sintomas, eh wag mong iwalang bahala.
Hmm.
No?